Isang batang pinagtawanan sa paaralan hanggang sa lumabas ang kanyang tunay na pagkatao.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e-like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Sige, tuloy na natin.
Maagang dumating si Miguel, Mig Santos sa silid-aralan. Yakap-yakap ang lumang sling bag na kulay abo na minana pa raw niya sa pinsan. Amoy chalk ang hangin at malamig pa ang sahig na parang bagong punas. Sa dingding, nakasabit ang mapang asul na luma na ang gilid at sa harap ang napakalaking pisara na kulay berde na may natirang guhit ng kapirasong ekwasyon. Pare-pareho ang suot ng mga bata. Orange na polo at kayumangging shorts, pero kahit magkapareho ang damit, hindi pareho ang tingin sa kanya. Transferee kasi si Migs, at sa unang araw pa lang, sinukat na siya ng mga mata na marunong umilag, manghusga at tumawa. "Hoy, probinsyano!" tawag ni Ralph, pinakamaingay sa klase, sabay turo sa bag ni Migs. "Bangkay na ata yung bag mo ah, may laman pa ba yan bukod sa hiya mo?" Tawa ang tropa sa likod, may kumending pa na parang nagpa-performance sa entablado. Pinisil ni Migs ang strap, hinarap ang mesa at piniling manahimik. Maaga pa para ipagtanggol ang sarili sa ingay. Sa gilid, napansin niya si Lia, payat, mahaba ang buhok, nakatingin lang at kunot noo sa mga biro. "Sobra naman kayo," bulong ni Lia, pero wala ring nakakarinig. Ikalawang linggo ng pasukan na, pero si Migs hindi pa rin nagsasalita ng mahaba. Kapag tinawag ng guro na si Sir Oka, umiikli ang boses niya na parang dumaan sa pinto ng isang kahon. "Present po." "Migs, kaya mo to," lagi niyang sinasabi sa sarili. Pero kapag ramdam niya ang tanong ng mundo, pinipili niyang humawak sa tahimik. Hindi siya mahina sa aral. Sa bahay, mabilis siya sa math, mabilis din sa pagbabasa. Pero parang mas mahirap kalkulahin ang mga tingin kaysa fractions. "Guys, may announcement," wika ni Sir Oka habang pinupunasan ng pisara. "Magkakaroon ng dedication ng bagong reading center bukas. Ang may-ari ng paaralan, si Doña Aurora Valdez, darating. Kaya ayusin ang uniform, maaga dapat lahat." Biglang nag-ingay ang klase. "Doña Aurora? Yung laging nasa dyaryo? Yung may foundation?" "Oo, yung may-ari ng paaralan, pero bihira raw lumabas." Palingalinga si Migs hindi dahil sa pangalan, kundi dahil kilala niya ang babaeng iyon hindi bilang pangalan sa dyaryo, kundi bilang Lola Auring na palaging tumatawag tuwing gabi para tanungin kung kumain na siya.
Pero walang nakakaalam noon sa silid na yon. Pinayuhan siya ng lola. "Apo, gamitin mo ang apelyido ng nanay mo. Huwag mong ipagsabi na apo kita. Gusto kong maranasan mo ang pagpasok ng tahimik at ang pakikipagkaibigan sa sarili mong bilis. Kapag may pangit, sabihin mo sa akin. Kapag may maganda, mas lalo mong alalahanin." Sumang-ayon si Migs. Hindi siya nag-aaral dito para ipakilala kung sino ang pamilya niya. Nag-aaral siya para malaman kung sino siya kapag walang apelidong bumabanderang kilala.
Pagkababel, lunch break, amoy ginisang hotdog sa kantina at sa mismong gitna ng silid, dito muling sumiklab si Ralph. "Migs, paabot ng tubig." Inabot ni Migs ang bote. Nang maabot ni Ralph, biglang tumalsik ang takip. Natapon ang konting tubig sa mesa. "Oy, ayan, naulan ng tuloy." Tawa sa paligid. "Linisin mo," utos ni Ralph. Napahawak si Migs sa panyo niya at pinunasan. "Salamat," nakangising sabi ni Ralph. "Bilang ganti, pupunasan din kita." Sabay turo sa balikat niya. "May dumi ka, dumi ng pagiging mahiyain." Tawa ulit ang ilan. Nakita ni Sir Oka ang eksena. "Ralph, tama na." "Biro lang, sir," sagot ng bata. Kumunot ang noo ni Leah at nilapitan si Migs. "Okay ka lang?" Tanggo lang ang isinagot. Kinabukasan, bumungad ang tarpaulin sa lobby. "Welcome, Doña Aurora." Kinabahan si Migs, hindi alam kung dapat bang lumapit sa prinsipal para ipaalam na may koneksyon siya o hayaan na lang dumaloy ang araw. Mas pinili niyang hayaan. Sa klase bago ang program, nagplano ng kapilyuhan ng tropa ni Ralph. Nilagyan ng chalk ang gilid ng pinto para kapag pumasok si Sir Oka, kakalat ang pulbo sa barong. "Para good vibes," tawa nila. Pero nang sumilip si Leah, nakita niya ang kalokohan. "Huwag niyo nang gawin," pakiusap niya. "Hindi nakakatawa yan." "Huwag kang pakialamera," balik ni Ralph. Habang nakaharap ang guro sa hallway, pumasok si Migs. Napansin ang kaputian ng pinto at hindi na nag-isip. Kinuha ang eraser at nilinis. Sa oras ding iyon pumasok si Sir Oka. Naabutan si Migs na may hawak na chalk at eraser. "Anong ginagawa mo?" "Sir, ano po, may... Siya yan, sir," sigaw ni Ralph, sabay turo. "Ninakaw yung chalk tapos nilagyan sa pinto. Kita mo may pulbo sa kamay." Napatingin si Sir Oka sa pulbo sa kamay ni Migs. "Sino pang kasama?" "Siya lang, sir," sabay-sabay na sagot ng tropa. Lumingon si Leah. "Hindi po totoo." "Mamaya na tayo magpaliwanag, class," putol ni Sir Oka. "Migs, sa office ka mamaya pagkatapos ng program." Gymnasium. Makinis ang sahig, may dilaw na ribbon sa gitna ng stage at may maliit na kulyaret ng bulaklak. Dumating ang principal, ang PTA officers at mga guro. Nakaabang din ang media team ng school.
Narito na ang convoy, bulong ni Miss Dory, secretary. Sumilip si Migs sa gilid, hinahanap ang anyong pamilyar. Isang kulay itim na sasakyan ang huminto. Bumaba ang matandang babae na nakasimpleng Pilipiniana, pilak ang buhok man nakapusod at may ngiting kayang patahimikin ang kwarto. Doña Aurora. Napalunok si Migs, parang gusto niyang tumakbo at yakapin ang lola pero pinigilan niya ang paa. Ito ang nagkasunduan nila. Huwag muna. Obserbahan muna. Magandang umaga, bungad ng prinsipal sa mikropono. Kasama natin ang may-ari ng paaralang minamahal natin. Palakpakan. Umupo si Doña Aurora sa unang upuan. May dalawang staff sa likod na may dalang folder. Habang kumakanta ang choir, sumisingit sa isip ni Migs ang boses na lola. Ang tunay na husay, hindi umuugong, umuusbong.
Matapos ang awit, lumapit si Sir Oka kay Migs sa gilid. Tara na sa office pagkatapos nito, pabulong. Bago sila makalayo, bigla sumigaw si Ralph mula sa tapat. Sir, dapat dito na i-discuss. Para maayos na, nakakahiya sa bisita kung may siraulo sa klase. Lumingon ang mga nasa likod, napatingin si Doña Aurora at napako ang mata sa batang turo ng turo. Tumaas ang kamay ng prinsipal. Huwag na nating patagalin, pero bago pa makapagsalita, tumunog ang mikropono. Nakatayo na pala si Doña Aurora. Pwede bang dito ko na rin marinig ang kwento? Mahirap maglunsad ng reading center kung ang mga kwento pinipili lang natin. Tahimik. Anong nangyari? Tanong niya, diretsong tingin kay Sir Oka. Ma'am, may prank sa pinto. Naabutan namin si Miguel Santos, may chalk sa kamay. Tama yan! Sigaw ni Ralph, sabay turo kay Migs. Sir, siya talaga. Anak, putol ni Doña Aurora. Malumanay ngunit mariin. Anong pangalan mo? Po, Miguel, halong kaba at hiya ang boses ni Migs. Totoo bang ikaw ang naglagay? Umiling si Migs. Nilinis ko po, Lola, ma'am, kasi may chalk sa pinto. Napatingin si Doña Aurora, kumindat, halos, at lumapit. Lumapit ka rito, Miguel. Lumipat si Migs, hawak pa rin ang sling bag. Mga anak, sabi ni Doña Aurora, ito si Miguel. At bago pa ako magsalita, kailangan niyong malaman ang isang bagay. Apo ko siya. Parang nabasag ang kulog at natapon sa gym ang katahimikan. Apo? Siya? Miguel Valdez? Sumingit ang staff niya. Siya po si Miguel Santos Valdez. Napaupo si Ralph, namutla at parang nawala ang lahat ng tapang. Ang prinsipal, napahawak sa dibdib. Si Leah, nakangiti, parang napatibayan ang kutob niya na mabuti ang batang pinagtatanggol niya. Nag-enroll ang apo ko gamit ang apelyido ng nanay niya. Hindi dahil ikinahihiya ko siya, kundi dahil gusto kong matutunan niya ang pagiging bata dito. Ang pila, ang recitation, pati ang sarap at sakit ng biro.
Pero may guhit ang biro. Kapag ang tawa nagiging tusok, hindi na yun tawa. Tinaas niya ang kamay, parang teacher na sanay sa klase. May dalawang bagay akong itatayo ngayon, bukod sa reading center. Una, ang respect bell. Bago mag-umpisa ang klase, may isang minuto ng katahimikan para maalala natin na tao ang katabi natin, hindi punchline. Ikalawa, ang repair hour. Kapag may nang insulto, hindi lang parusa ang kapalit. Kailangan niyang gumawa ng mabuti sa taong sinaktan niya, magbasa ng libro sa kanya, tulungan sa project, o sumama sa community clean-up. Lumapit sa kay Ralph. "Iho, anong pangalan?" "Ralph po." "Ralph, baguhan ka lang din sa pagiging mabuti, kaya binigyan kita ng pagkakataong sumubok. Umpisa ngayon, ikaw ang unang magre-repair hour kay Miguel. Pumili ka ng libro, babasahan mo siya bukas sa reading center. At humingi ka ng tawad, hindi dahil apo siya ng may-ari, kundi dahil mali ang ginawa mo." Nanginginig ang labi ni Ralph. Pasensya na, Migs. Wala akong karapatang tawagin kang probinsyano o kahit ano." Tumuntang si Migs, hindi para magyabang, kundi para magbukas. "Sige."
Sir Oka, balik ni Doña Aurora sa guro. Pasensya na sa abala, pero kuminsan ang pinakamahirap basahin ay hindi textbook, kundi ugali. Matutulungan mo ba akong gawing mas madaling basahin ang klase mo? Tumango si Sir Oka. "Oo po, ma'am." Nagpalakpakan ang lahat, hindi dahil sa apelyido, kundi dahil sa bigat ng aral. Pagkatapos ng programa, binuksan ang pintuan ng bagong reading center. Maliit pero maliwanag, may mga unan sa sahig at mga estante ng librong bago. Si Lia ang unang pumasok. Suminyas kay Migs. "Tara, basahin natin tong Alamat ng Ampalaya." Sa gilid, dahan-dahang lumapit si Ralph, may hawak na picture book. "Ako rin, pwede?" "Pwede," sagot ni Migs, at sa unang pagkakataon, sabay silang umupo. Sa hapon, naglakad si Migs at si Doña Aurora sa pasilyo kung saan nakahanay ang mga lumang larawan ng paaralan noong unang panahon. "Apo," bulong ng lola, "gusto kong malaman mo to. Mas masarap maging may-ari ng magandang kilos kaysa may-ari ng gusali." Hinawakan ni Migs ang kamay ng lola. "Lola," sagot niya, "masarap din pala ang may lola na marunong magturo kahit walang libro." Tumawa si Doña Aurora. "Pasado ka na sa reading center, Miguel, pero araw-araw pa rin ang exam ng bait." Kinabukasan, sa loob ng parehong silid na may berdeng pisara at lumang mapa, may bago ng ritual. Tumunog ang maliit na kampana, ang respect bell. Isang minutong katahimikan. Wala munang biro, walang turo, walang tawa. Matapos ang hudyat, binuksan ni Sir Oka ang klase. "Good morning! Lesson number 1. Paano basahin ang isa't isa."
Sa likod, ipinasa ni Ralph ang maliit na sticky note kay Migs. "Salamat." Suminyas si Migs ng thumbs up. At nang tumuntong ang araw sa bintana at ginawa nitong ginto ang sahig na kahoy, parang natutunang sumabay ang buong klase sa pagbasa ng pinakamahalagang kwento, ang kwento ng pagrespeto, na kahit kailan, hindi dapat maging punchline.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas 6 ng umaga.